Kung sakaling magpapahinga kayo sa loob ng inyong kotse at kailangan naka-on yung makina, siguro dahil sobrang init, huwag ninyong hahayaan na nasa neutral ang inyong shifter. Dapat yan nasa park. Okay? Lagay nyo sa park kung sakaling magpapahinga kayo at wala kayo sa focus sa pagmamaneho. Ang problema kasi with neutral, kahit hindi mo apakan ng preno, pwede mo siyang mailagay sa reverse or pwede mo siyang mailagay sa drive. Kung halimbawa, accidentally, baka nanaginip kayo at nahawakan ninyo yung cambio, nailagay nyo kagad sa drive o reverse, eh aabante or aatras yung inyong sasakyan. Unlike nung nasa park na kailangan mo pang apakan yung preno bago mo mailagay sa reverse or drive. Kaya yun mga paps, no, magpapa-, pagpapahinga kayo sa inyong kotse, siguraduhin ninyo na naka-park ang inyong shifter para mahimbing ang inyong tulog.